Good morning guys! Welcome back to my channel. Ito na yung guys, oh. Kumuha ako ng siraguylas at saka malunggay. Iluluto ko ito, idungdung ko para mas malusog ang katawan kapag gulay ang kinakain kasi. Eh, kako, uh, meatloaf sanang iluluto, kaya lang mas maganda itong gulay. Kasi pag umaga, eh, mas maganda yung may sustansya ang kinakain upang magiging malusog ang katawan. Kaya yan guys, oh, ang dami kong pananim dito guys na ano, na uh, kamuti. May violet pa yung kulay, oh. Ayan guys. Malapit lang ito sa bahay namin. Eh, kaya palaging may gulay na makakain. Kasi nagtanim-tanim ako dito sa aming bakuran ng ano na gulay upang may madali tayong pagkukuhaan ng ano, mailuto na uh, ulam. Ayan, na mailuto na gulay. Kasi mas malusog ang katawan kapag gulay ang kinakain. Kaya yan guys. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong panonood.